So, mo-update ta mga boss. Good mo update tayo today sa araw po ng uh, Sabado, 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 Sabado mga boss, Saturday. Good morning, good morning, good morning, good morning madlang people, Luzon, Visayas at Mindanao. Muli po nagbabalik si Boss Thor sa ating uh, Facebook page. Ayan, so makikita po ninyo, hawak ko po dito ang uh, papel na may mga uh, official result. Okay, so try mga boss, no? Tulo nga city mga boss, muna siya ang atong best of November. So talagang uh, nakachamba kung nag-maintain mo guys, no? Sa mahilig ng uh, ganong numero na tulo. So ipa-plus ko po sa screen guys ang ating uh, video po. Yan, so uh, bago pa mag-November, yan po yung ating uh, binigay, no, na mga potential combination. Okay, so uh, sa nakachamba, so congrats na lang po. Okay, so siguro meron siguro nakachamba mga boss, no? Eh, paminaw-minaw man lang, no? So syempre dito guys sa two P M draw naman sa alas dos on the spot talaga, no? So uh, na-delay lang tayo dahil uh, yan po yung uh, combination nato na binigay, no, nung isang araw, no, bago po yan mag uh, resulta, di ba? So target unta kung nag uh, ora mismo, no, na binigay po natin, nag ano agad nag-result. So yun lang dahil uh, na-delay tayo. So ayan po sa ating screen mga boss, naka-plus din po yan, di ba? So gwapuha unta mga boss, no? So sige lang, laban lang po tayo dahil uh, hindi pa natin na uh, pagkakataon. Okay, so ready mga boss ang inyong mga ano diyan, mga papel, dahil uh, simula na po tayo sa ating mga potential na mga numero. Okay, so sa ganahan lang ha. Kung di mo ganahan, magpas lang. Okay, so dito tayo guys sa ating uh, best pair today, no, sa atong best pair. So muni ha ang uh, panhitabo kahapon guys, three eight seven, seven zero two at times na tulo na gwapuhang numero siyete. Ayan mga boss. So dito tayo sa ating uh, mga pamares. So ito yung aking gwapong pamares today. So bantayan na natin gihapon guys ang numero sixteen, no? Numero sixteen kasi di pa yan nag uh, prepare ha. So mini ang akong uh, entry mga boss. Oh, ganahan mo ha. Okay, so i-close ko na at hindi ko na po ito uulitin mga boss. Next tayo para mas mabilis ang ating uh, video. Itong ating Per sixteen nineteen tayo mga boss. All in mga boss ha. All in. So yan lang aking selected. Na-plus na po natin yan sa screen. Dito tayo sa ating second. Pabonus na ito mga boss. I love you. At syempre meron tayong one forty-six. Okay, close the deal. Syempre next tayo ang ating uh, depensa muna bago tayo magbigay sa ato ang last final combination nato. So mini mga boss ang akong depensa combination. Ulitin ko po, nine six three, six two three, seven, uh, six seven three og six hundred seventy-two. Best yan sa alas dos, alas singko, alas nuwebe. Okay? So syempre pod ang ato ang special number combination. Masuspend ni guys kay pinakakuha ko na ako ng uh, combination, no? Pinaka the best. Okay? So dito po tayo nagtatapos mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan. Ay kalimot pag-share ng ating live syempre. Kung hindi pa kayo nakapag uh, puso dyan sa ating uh, video mga boss, pusuan nyo naman yan. Maraming salamat po sa inyong tanan mga boss. Amping mo guys. At kita-kits lang po tayo sa mga susunod natin na mga update po dito sa ating mga numero. Yun lang po mga boss.